Ano ba ang pangarap? Tubig!
Good afternoon. Local officials from Bulacan are urging a deeper probe into the deals of the Villar-owned Prime Water, which has been accused of poor service and high costs. So how does the palace respond to this call?
Unang-una po, sinabi po natin na ang kakulangan sa serbisyo ay walang puwang sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Ang pangangailangan po ng tao sa malinis na tubig, sapat na supply ng tubig, ay dapat lang po nararapat at hindi pa negosyo lamang, kundi ito ay dapat na kinakalinga ang pangangailangan ng taong bayan. Mag-uutos po ang Pangulo para mag-imbestigahan po ito.
Follow up, considering that one of the administration's bet, Representative Villar, is directly linked to Prime Water, are we still confident in the service that she could provide if she's elected as a senator?
Confidence on how she will perform? Well, it depends on how she will perform. If we will have this trust on her, well, we have to give it to her. But he should prove that she could perform as a leader. With this issue regarding Prime Waters, if there's a need for them to resolve the issues raised by the consumers, I think we should immediately made an immediate action on that.
Malamang, dahil lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika. So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan.
Last na lang,
Kundi lahat ay pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.
Ako mga kabatang helmet, nakakalurkay talaga, no? Bakit lagi na lang sinasabi ni Madam Sara Duterte na pamumulitika?
Wow, it's all about you.
Grabe. Hindi, yung issue ng tubig na yan ha, ng Prime Water, matagal na yan. Kung hindi kulay brown na parang iced tea, wala!
Tagal na yan.
Walang lumalabas pagtubo.
May lupa pa.
Oh, may lupa pa, di ba?
May, ano, may worm.
May buhangin pa nga eh. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, nakakaloka. At least, di ba? Eh, syempre naman, ang tubig, isa yan sa basic needs, di ba, Videographer?
Basic siya eh.
Sa Maslow hierarchy, yan ang isa sa mga pinaka-importante.
Oh.
At buti na lang, di ba, tutugunan ng administrasyon. Nakakaloka lang talaga. Bakit kailangan pamumulitika? Hindi ba pwedeng Aksyonan na lang, di ba, videographer? O tumulong na lang siya sa pagbibigay ng aksyon about nga dyan sa reklamo.
Wow! Wow! Puro naman it's all about you.
Pero videographer ha, di ba ang may-ari ng Prime Water, sila Manny Villar.
Ah. Ah.
Eh si Villar, nasa slate siya ni PBBM.
Mm.
Pero parang, ano ba, nagkabilang bakod na ba? Kasi parang in-endorse din siya ni Madam Sara Duterte.
O di at least dalawa, at least dalawa yung kakampi niya.
Namamangka. Ah, namamangka.
Mamangka sa dalawang ilog.
Kakaloka naman.
Para hindi naman matalo, syempre kailangan mong kumampi doon sa kabila.
Eh, pero yun na nga, no, yung tubig talaga, kailangan talaga magawa ng action yan.
Tubig!
Diyos ko, dahil. Hindi lang dito, videographer, sa norte, di ba?
Tubig.
Kahit sa south, may problema rin.
Oo, sa South, meron din.
Diyos ko, dahil. Tsaka ito na masasabi ko, mga kabatang helmet, wag nang ano, parang nagga-gaslight pa eh, no?
Oo.
Gumagaslight pa na namumulitika, politicizing, gano'n.
Oo.
Di ba pwedeng magtulong-tulong na lang para talagang umayos na yung tubig na yan ng Prime Water, di ba?
Pero ang gandang business niyan, no?
Ang tubig?
Oo, tapos mag-Camella Homes, tapos magpa-subdivision ka.
Pero kaya pala, no, videographer, no, yung mga subdivision, tapos, ang nagbibigay ng tubig sa mga yon, Prime Water din, edi sa kanila din.
Mm. Oo. Tapos maglagay ka pa ng all day, by the way.
Ay, yung mga convenience store.
Oh. Highway. Oh.
Eh, kaya di ba na parang nalugi yung all day dito?
<laughs> Mahal eh.
<laughs> Mahal kasi. Pero, ayan nga mga kabatang helmet, comment down below na kung ano masasabi nyo about dyan. At kung gusto mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng video ko. Nakakaloka, papalapit na papalapit ang eleksyon, mas lalong ang daming sumisingaw.
Init na nga, sumisingaw eh. May something eh.
Kaya nga eh. Basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang buhok niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Tubig!
Puro na lang it's about you. Hindi mo nga masagot yung tanong.
Tubig!